Hello mga Mars, awa ng Diyos Mars. Dito lang pala kami, lumayo pa kami <laughs> Mars. Wala kami nasampungang akay.
Oo nga. Dito lang pala kami na.
Dito lang pala kami makaano sa katabi namin mismo Mars, dalawa. Mga dalaga. Naglayo-layo pa kami kung saan pa kami sulok pumunta Mars.
Grabe, napunta ng sulok-sulok.
Mga kasama ko Mars, o mga pagod din kalalakad Mars. Ah, anak ko at saka kapitbahay, apo ni nanay, yung matangkad. Bon! Ito, kapitbahay din. <laughs> Naantay lang namin Mars, nagbihis pa Mars. Awa ng Diyos Mars, nakakuha din kami ng dalawang akay Mars. Nakakuha din kami ng akay Mars. Salamat sa Diyos. Hindi kami nabigo kahit papano, mayroon kami nakuha.
Naalis si Balong.
Kahit papano Mars, na nakahanap kami Mars. Dito lang Mars, o kabilang pinto lang Mars. Ito yung amin Mars. Ito yung kanila Mars. Ayan. Ayan, Mars. Saan ko pala ilaw Mars? Mars. Yung mga halaman ko Mars, oh. Mars, mga halaman ko Mars. Ay, baka makalabas yung aso. Ito Mars, si Nanay Mars. May, hindi kami nabigo Mars. Kay salita ka, Kamario, may nadala po kami dalawa. Awa ng Diyos.
Si si, si Kamario na.
Nanay.
Kamar, mayroon kaming ano, buti na lang. Dito sa katabi naming bahay, mayroon kami nakuhang dalawang dalaga.
Nakakuha. Oo. Tapos lumayo pa kami, nabigo pa kami. <laughs> Tinatanggihan kami.
Kala namin, uwi kami ng luhaan na.
Yung pala uwi ng lugawan.
Layo kaya napunta namin.
Yung pala ka Mars, uwi ng lugawan, hindi luhaan.
Akala namin sa lugawan kami mapapunta.
Matatawa si Gus Kamario. <laughs> Si nanay talaga. <laughs> Siglan nanay eh.
Mm-hmm.
Oh, kahit papano ka Mars, meron tayong naakay ka Mars, sa purok natin ka Mars.
Naku, Kamario. Kayo, marami kayong naakay? Marami kaya sila?
Siguro na, eh, tiningnan lang, magkita-kita naman doon mamaya nay. Kita-kita sa mga mata.
Umalis daw si Lovely. Sayang, ano, sana nadala din.
Oo. Pan pantatlo sana din yun ay.
Saan ba yung pumunta?
Yung alin po?
Ba, si Lovely.
Si Lovely.
Hindi ko alam, te.
Baka umuwi na yun.
Hindi pa.
Ay, ganun.
Wala naman po dalang gamit.
Oh! May mga dala daw eh. May mga, may mga dalang gamit daw.
Layas na yata eh. Gamit?
Walang, walang dala.
Ano?
Ah, walang dala na eh.
O baka umuwi na yun.
Ay, bak
Tinag mo?
Bakit sir?
kinabukasan pa yun na uwi, no?
Or baka mamayang gabi, ganun po.
<laughs> Baka tama seven eleven.
Eh, bakit kung umuwi yung asawa? Baka kasama yung asawa yun.
Mag-ayos, Bem! Huwag ka daw maayos, Bem!
Tignan natin. Hilain na natin.
Ay. May panlugaw na yung mga yan, ay.
Meron.
Ay, tagtindi. Poy, ang orderin po yung Paris na mami.
Pares mami.
Masarap. Masarap.
Pares mami lang.
Wala kasing kapo eh. Nawawala eh.
May noodles na yon?
Oo.
Oo, sarap.
Meron.
Tapos dami pang laman. Baka.
Anghel, andyan na mami mo? May pagkain anghel doon. Rin, eh, ano mo?
Ay, tingnan mo cellphone ko, Nay.
Oo.
Baka may dala ko.
Sabi ko nga po kay Papa, si Akay. Sabi niya talo pa. G M A. G M A pa po.
Milyonaryo talaga ako sa... Pero, hoy, pupunta pa rin kay Mama City Nay. Ay, di, sulat na lang natin sila, Nay. Sulat na lang natin. Si Precious Mark. Sulat ka natin sila. Punta kayo doon mamaya pagkatapos sa Amelia. Kasi mag, mag ano kayo doon sa mag-akay.
Sa labas na kami.
Doon lang sa may ano, maglista na sa Port City na
Lagay niyo na lang pangalan namin.
Lagyan nyo na lang, di naman kayo papasok eh.
Pwede natin lagyan yung pangalan nila. Kay
Amin na yung cellphone mo.
gamitin ko
Magsi-cellphone ka sa kapilya?
Sabi, pagtulong namin mamaya.
Naakay ko. Eh, hindi naman yan siya pumunta. Paano naakay?
Hindi, nag-akay na eh. May duty, may ano naman tayo sa...
Ay, makasama ko na kayo. Meron po yan. Uy, uy, orderin nyo yung ano, pa, yung mari, yung mami Paris. Paris mami. Masarap yun.
Si sleeping bag.
Ay, nandiyan na sila, Nay.
Sino?
Ayan sila, oh. Ay, susu ay, susunod na lang kayo, ha? Diretso naman kayo sa ano eh. Kami dito pa kami sa kapilya. Shalen! Magsabay na kayo, ha? Des, sara mo pinto. Ay, mga Mars, may kasama kami magaganda.
Okay lang po ba dun
<laughs> Parang kayo mga Koreana. Ay, may naakay kami mga Koreana. <laughs> Ano, Neng? Okay lang ang suot nyo?
Naka-black po.
Okay lang, okay lang.
Wala pa daw.
Salamat. Ang bango naman. <laughs> Para talaga kayo magkapatid. <laughs> Ang gaganda.
Lagi po na sa
Oo. So, para kayo mga Koreana. Para kayo mga taga-ibang lahi ba? <laughs> Huwag lang kayo magsalita.
ay, iba po talaga lahi niya.
Kunwari, Koreana. Ay, iba.
<laughs>
Anong, ano? Ano? Mars, oh, ito yung mga kasama namin, Mars. Magaganda, Mars. Mga Koreana to, Mars. Ano sa'yo? Ito akin. <laughs> Ito sa'yo, ito akin. Sabi kayo. Punta na kami ng kapilya. Magmami tayo mamaya pag uwi, paglabasan. Masarap yung nakatikim na kayo sa mami doon?
Opo, kakain lang po namin dun.
Ma'am, ma'am, hindi.
Yung kanina po.
Ah, yung kanina.
Opo.
Hindi, mamaya gutumin na tayo uli. <laughs> Silent nyo na lang cellphone nyo pagpasok sa loob, ha? Silent na lang. Buti nakasama namin kayo. <laughs> Kung
Okay lang po yan kahit iba po yung ano, religion po.
okay lang, oo, walang problema. Ano na ka na, kayo parang bisita lang. Mm-mm. Ano tawag doon? Sabi, tuwa nga sa tirilin mo eh. <laughs> Sabi, ay, napaano sila Eunice? Sabi ko, oo, ngayon ko lang din naman sila nasabihan eh. Pero kung hindi ko, kung hindi ko kayo nasalubong, sabi, sama, kasama yung kasama niya, ma. Sabi ko, oo. Siyang buti, sumama din. <laughs> Sabi, sabi ko, eh, ano, kung hindi ko nga sila nakita kanina sa lubong, eh, hindi ko rin naalala sabihan eh. Sabi kayo. Buti, kapilya, Mars. Okay, mga Mars.